Hi! So, good afternoon po sa ating lahat. So, dito tayo ngayon sa bahay. At tayo ay gumagawa ng ano tawag dito pa?
Kuan, baruto pambot.
Si Papa kasi ay gumawa ng ano, ng kanyang bagong bangka. Bangkang makina ha, hindi bangka yung pangsagwan. Bangkang makina po ito kasi nasira na yung ano niya, yung kanyang bangka. So ngayon, gumawa siya ulit para sa ano niya, sa panglalaot niya every day or something. Kung anong gusto niya, kaya siya manglaot. So ito ay magagamit niya ng bonggang-bongga. Baka sabihin naman sa mga ano dyan, mga viewers natin na nilimos po yan. Hindi po yan nilimos, pagod at pawis. Ay magsabi na ano ha, baka sabihin nagsabi na naman na dito, ganyan, ganyan. So ito ay malaki yung bangka. Anong size to pa? So ito yung bangka niya, ni Kabmay.
Ang haba ng kuan na luwang kuan 16 pulgadas.
16 pulgadas pala yung ano, yung hawa dito pag ganun, lawak talaga. May isa, tatlong ano, apat na, ay tatlong ano, tatlong ganyan ko. 3 metros, metros ba din pa?
Oo.
3 metros po siya.
Dupa.
Ah, tatlong dupa. Tatlong ganyan ko. So, ewan ko anong tawag dyan. <laughs> Basta yun na yun. So, sa mga, marami kaming gagawin mga moms. So,
16 feet lang siya.
16 feet daw yan ang ano niya, ang laki niya, 16 feet. So, si Papa ay gumagawa ng ganito. Siyempre, nagbebenta din siya ng ganito. Apat po yung ginawa, ay, lima pa, no? O, apat po yung gagawin niyang ganito para yung tatlo ay ibebenta niya, yung tatlong ganito ibebenta niya. So ito yung unang ginawa niya kasi ito ay para sa kanya. So yung iba ay yung ibebenta. So 2 days na po tayo dito ng ganito. Ay, 2 days? 2 days na yun pa, no?
Oo,
2 araw na po tayo naggawa si Papa ng ganito. So ito ay kanyang bangka or bangkang makina. Diba? Sa mga nagsasabi na naman dyan, baka may nagsasabi naman sa akin dyan na hiningi yan ng sponsor. Walang sponsor po ito kasi binili po ito ng puno. Magkano ka itong bilhin mo pa?
3,500.
Binili po ni Papa ng 3,500 po ito ha. So ito guys, so tingnan natin.
So ito.
Luwang.
So ito yung ano niya. So malalim, dapat laliman pa kasi ito. Dali ka muna, mali ka dali ka dai. So ito ay laliman pa niya. So dito ay makina pa, no? Dito yung makina ilalagay.
Oo, makina.
So saan yung harapan, yung likod?
Ito.
Ang lawak, no? Ang lawak talaga, ha? Ang lapad. Ito ay, ano to ba?
Para pambot, pambot.
Jimilina, eh?
Ay, ito, antipolo.
Ito ay kahoy na antipolo para, ano, ang antipolo kasi yung ginagawa talaga ba, kaya antipolo talaga ginagawa. Hindi pwede yung ano, di ba, Jimilina or hindi pwede kasi antipolo talaga yung kahoy na gagawin ng ganito.
Jimilina,
So yun lang mga mami, sa mga mag-aware at bibili ng ating ganito ay mag-PM lang kayo direct sa akin, sa aking Happy Oyong TV. And of course, 2.5 yung binili. <laughs> 2.5 yung binibenta namin ha. So diretso na natin kayo. So kung magmamain kayo, bibili kayo, bibili na po kayo agad-agad. So let's go na. <laughs> Bye! Para saan na siya pa?
Pamalong.
Ha?
Pamalong.
Kasi pamalong.
Ah, dulong ba ni? Hindi sa
Ah, kaya siya pamalong sa likod. Sisig ka likod.
Pawiran sa pan. Plywood.
Hi guys! So dito tayo ngayon. Na-lunch muna tayo. Ang ating ulam ay bangos. Bangos po yung ating ulam, mga mamshi. Diba? So ngayon, sa mga gustong ano, bibili ng ano ngayon pa? Ano ha?
Yung kasko.
Kasko? Kasko.
Kasko sa pambot.
Kasko sa pambot or sa bangka ay i-PM niyo lang po ako sa mga gustong naghahanap ng kasko ng bangka. So, kasi,
Dito ito siya.
kasi, ibibenta kasi ni Papa yun eh. Ilan ba ibenta pa? Tatlo?
Kan, 3,000.
Ito piraso ba yun?
Dua ka, 2,500.
Tag 2.5 po yung ano, isa. Itong kasko.
Baka sabihin na naman ninyo na sore, ana, ana, ana. Hindi po yun sore, guys. Mga ma'am, so okay na po yung isa. So yung isa naman ng ating gagawin bukas. So maglilinis muna kami. Ito na naman yung gagawin bukas. Kasi kulang pa lang ano, ano kulang dito pa?
Pamalong.
Pangmalong? Basta pamalong po yung kulang dito sa gitaas.
Pamalong kasi.
Andun naman yung pamalong eh, wala pa. Hindi pa nilagay ni Papa. Dito na naman tayo mga mamsi sa ating blessings or papadugo sa ginagawa nating bangka ni Papa. So ayan, may manok po tayo na sa kapatid ko. Yan po ay binili po namin. At ayan po, hinila po ni Papa para masimulan na po yung ating pag-iihaw at pagkatay ng manok. Ayan po yung ating manok mga moms. At nakita naman natin na parang tatakas siya. At dito na nga siya, hinulgol na po. Kinuha na po siya ng dugo para mabigyan ng padugo yung ating bangka na ginawa ni Papa. At syempre, agad-agad po natin yan tanggalan ng balahibo para perfect ang ating Gawa kasi nagutom na po lahat. At ayan na po guys, no, hiniwa na po natin. Ayan po, lagawin natin po yung tinolang Bisayang manok. At ayan syempre guys, tapos na po yung ating pag-cut ng ating manok na Bisaya. At diretso na tayo agad-agad, wala tayo patumpik-tumpik pa. Ayan na guys, nilagay ko na po sa kalderong malaki. Ayan, malaki ang tubig at pinakuluan ko na siya. Ako po yung magluluto ngayon sa ganyan. So let's go mga mamshi. Ayan. So nakita na pa natin yung kahoy na pinatrabaho ni Papa na bangka, na makina. Ayan na po guys. Good luck ma. Good luck pa. Bye.